sa sakladeria ang hangin nag sa among gugma tuha ka kasin-kasin karon na hinusa na mamabala sa kadaghan og i-recognize na na ano na itabo kini nga uh, grande nga uh, kasal. Dali so, ko magpadayon ako yung dakong pagpasalamat no kay dili kani mahitabo karon kung wala ang ato mga local person no ilabi na sa atong best na wili headed by ma'am may may tagli sa mga, na uban sa iyang mga nauban atong pakpakan mga kaslo noon. Kanin yung mga sponsors, mga ginikanan. Kanin yung tanan na birihanon, anak ng kapo sa mga kasal. Maayong hapon, kanin yung tanan. And happy 75 25, araw ng klaviriyan. Ang hangin nag sa among gugma Duha ka kasing-kasing Karon na hiusana Mga balak sa kadagatan Nagkanta sa among pakiksando Sa silaw, sa adlaw ang pakiksaay na mo naktigman. Oh, claveria, among isulong. Karanasan sa Kladeria. Ang hangin nag-uyog sa among gugma Duha ka kasing-kasing Karon na hiusana Mga balak sa kadagatan. Nagkanta Nagkantahan Pakiksanduro sa silaw sa adlaw ang pakiksaay namo. laderia Ang hangin nag sa among gugma Duha ka kasing-kasing Karon na hiusana Mga bala sa kadagatan Nagkanta sa among pakiksanduro Sa sila